Dito ka muna.
Ay, may pag may
<laughs> Guys, isang pinagpalang umaga sa inyo. Narito kami ngayon sa taniman ng mga siling panigang dito sa aking kanan. Uh, kamatis dito sa aking kaliwa. Pag diniretso natin doon, ando doon yung malawak na taniman ng ampalaya. Yan. Na-checkpuhan po natin na sila ay umaani ngayon ng siling panigang. Tingnan nyo. Guys, ito ang inyong Kuya Sandz, Sandy Silencio, na maghahatid muli ng panibagong kaalaman, partikular dito sa mga tanim ng siling panigang. Yan, isama na natin yung kamatis mamaya at saka yung uh, ampalaya nila. Pero bago yan, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Pasyal muna tayo guys. Tingnan muna natin yung kanilang tanim. Yan. Pansinin po natin, oh. Maburak. <laughs> Yan. Kita nyo guys, oh, meron silang mulching. Plastic mulching. Yan. Yung mulching kasi na yan, yan yung pumipigil para sa mga damo. At kapag uh, tag-init, yan ang nagmi-maintain ng moisture. Kaso nga lang may kamahalan. Daming bunga oh. Oh. Mababa pa lang pero ang dami niya ng bunga. Oh, ayan oh, yung gilid nito palayan. Siguro dating palayan itong lugar na ito. Then kinonvert nila into uh, gulayan. Ayan oh. Ba, ang daming bunga. Pero sa ngayon, kasalukuyan silang nag-aani, nag-harvest. Mababa lang pero ang dami ng bunga. Yan. Lawak oh. Mamaya, uriratin natin papaano nila uh, tinatanim, anong fertilizer ang ginagamit. Yan. Papaano yung kanilang uh, preparation, land preparation. Tingnan natin, itanong natin mamaya. Ano, kasi tag-ulan ngayon eh. Kaya talagang yung tubig dyan, baha-baha, nandiyan dyan. Yun nga lang kagandahan kasi naka-mulch yan. So, hindi siya nag-i-erode. Yung plot niya hindi mag-i-erode.
Ayan, oh. Lawak, oh. Hmm. Oh, yung baby nila pumunta na sa putikan. Gusto na ring mag-ani. <laughs> Pinuntahan niya ata yung papa niya. Kailangan din talaga ng tao para mag-harvest.
Ano yung yung pangalan ng siling panigang na yan, ano, ah, Maika, yung pangalan niya.
Anong pangalan? Maika, babae.
Oh, Maika.
Hmm. Bakit niyo po naisipan na yan ang itanim? Di po ba dati pala yan dito, no?
Ay, hindi, hindi naman sa, na, ano, naisipan namin talagang palagi kami tumatanim ng ganyan. Kasi una, unang-una sa palay, pagka, pagkatapos mo nag-harvest, pala, pangalawang araw, wala ka ng pera.
Ah.
Yung kasi mga gulay na ganyan.
Ah. Ah.
Ano kaya, ayos na mo kayo tayo, eh, ka
Okay lang po.
Okey lang.
makapokus kayo kaya, makialam ko kasi.
Oo, kwentuhan lang, kwentuhan.
May isa tiyasing eh, ka makapokus kay
Kwentuhan lang po.
Eh, pwede, eh, pwede kayo video para mag...
camera.
So, bali, regular na ito na talaga ang inyong tinatanim.
Oo.
Palaging siling panigang dito. Yan lagi ang tinatanim ninyo.
Oo, ganyan.
Hindi kayo nagka-crop rotation. Yung paiba-iba.
Ah, pa- may iba-iba din naman pwede yung ano, yung, oo.
Dito sa kalip nito. Minsan, ano pong tinatanim nyo rito?
Halimbawa, sa susunod na pagtatanim niya, kailangan maiba mo yung, yung tatanim mo dyan. Kasi di pwedeng binabanya-banya mo lang yung, kumisan, mamamatay yung mga, halimbawa, tumanim ka uli na sili, mama- mamamatay yung mga ibang sili.
Oo. Palagi. Oo, crop rotation nga. Ah. Oo.
Kailangan, kamatis, magpalitan mo dyan, tatanim mo yung kamatis dyan.
Paiba-iba. Oo.
Sa susunod, dito mo naman ilagay yung sili.
Pagpapalitin, ano?
Oo.
Kasi mayroong epekto kapag uh, palaging gano'n.
Oo.
Yung paghahanda ng, teka, ah, ito, ito may ka.
Oo.
Dito muna tayo kasi ito nang inaani. Tatlong ani. Mga ilang beses po ba yan inaani bago siya parang na, yung namamatay na? Mga ilang, anong ilang ani?
Parang mga tatlong buwan ganyan.
Tatlong buwan, after three months, ma mamamatay na siya, papalitan niya.
Hindi naman mamamatay, kung sa mapapangit lang yung bunga niya.
Ah, parang ano na siya, hindi na siya ganun kadami.
Kadami, tsaka hindi gan- ganyan kaganda.
Hindi na maganda.
Oo.
Oo. Three months. Oo. So, yung paghahanda ng lupa, anong basal nyo? Yung basal fertilizer?
Ano lang, yung nilalagay namin dyan, yung mga tulad ng triple fourteen, ganyan.
Ah, complete fertilizer.
Maganda yung ano ninyo. May mulching. Bakit may bakit gusto niyo may mulching? Medyo mahal ang mulching, plastic.
Kasi una, una-una kasi yung, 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 yung damo.
Mag-i-invest ka. Ah, oo.
Pagka kasi inabono mo yan, may kasamang damo, parang hindi siya kakainin lahat yung fertilizer na ilalagay mo.
Oo.
Nag-aati lang sila.
Susuluhin, oo. Susuluhin ng ano, sili.
Oo.
So maganda pag may mulching. Yung hindi, yung iba, iba hindi gumagamit kasi nga mahal.
Oo, totoo yun. Yung minsan, magtitipid ka kanila, laking gastos eh.
Oo, mahal nga. Pero kung tutusin, pag naka, nag-mulching ka, gumastos ka nga sa umpisa, pero yung benefits naman na makukuha mo, kasi siyempre yung fertilizer, pagka pag walang mulching, dire-diretso yun eh.
Ito, oo.
Yung tubig at saka mag-erode, lalo ng ganito.
Malaking ano, laking suporta sa halaman yung ano, yung plastic talaga.
Opo. Tuwing kailan yung, ano, halimbawa, umani kayo ngayon, ah, Friday, yung susunod nyo na ani, kailan uli?
Ano, pagka kalimang araw, gano'n.
Ah, every five days.
Ayun, five days.
Ay, every five days. Every five days for three months. Ah, mukhang bawing-bawi, sir, no?
Hindi, hindi mo masabi yun.
<laughs>
Kung minsan kasi yung presyo, yung
Mm, magkano po ba ang kilo? Per kilo po ba yan? Per bundle, no?
oh, per, per kilo, per kilo.
Pagka,
Pero nung nakaraan kasi, ah, sixty pesos na lang yung kilo. Pero umabot ng two hundred yan, two hundred twenty.
mm, six sixty?
sixty per kilo.
Oo. So six.
Ah, minsan yung iba-iba kasi yung, yung ginagamit namin yan, hindi naman pwede sa isa lang kasi kumbaga sa pagkain, pagka nagsawa ka na sa baboy, kumbaga mag-aano ka na naman.
Oo, may iba-iba, ano.
Oo.
Yung doon sa natanong namin sa ano, sa sitaw at saka sa talong, lanit yung kanilang ginagamit pang insekto.
Ah, pang ano naman yun. So,
Oo. Ano yung, hindi po ba naalala kung ano yung ano pangalan? Total, hindi naman tayo endorser. <laughs>
Fungicide.
Basta fungicide lang ano.
Maraming klaseng fungicide yun.
Mm. Mm, basta sa fungi. Basta related doon sa ano, kung bakit siya nagkaroon ng ganun. Ah, aabot po ng ano, sabihin kada harvest, umaabot ng ilang bundle, ilang kilo.
Hindi, eh, yung pag-harvest kasi, halimbawa, ngayon, umharvest kami ng isang bundle, pa, padami, padami na yun.
Hmm, oo, ang dami nga ng bunga eh.
Oo, padami, padami.
Hindi pare-pareho.
Oo.
Ah, pero habang nagiging ano siya, hanggang sa dumating doon sa pinaka-peak na kanyang pag-ani, yung pinaka maraming ani nyo, sir, sabihin nyo, maabot nyo.
Ah, mm, maganda kahit na sa seventy makukuha yan. Oo, pagka sa makukuha yan.
Six times halos
forty-two thousand. Sa ano?
Guys, isummarize ko lang no yung kanyang pagtatanim ng sili kasi habang tumatagal lumalakas yung hangin, hindi nyo maririnig yung boses namin sa isa't isa. Okay, so sa kanyang land preparation, gumamit siya ng plastic mulching.
Hello guys, good morning. Sila po yung umaani ng sili.
Yan. Tapos nag-apply siya ng basal fertilizer na fourteen fourteen fourteen, yung complete fertilizer.
Maani po siya sili. Ayun.
Okay. So sa planting naman, bumili siya ng seedlings o yung punla, bumili siya ng thirty-one trays. Ang halaga, ang, ang butas niyan guys, one hundred twenty-eight. Yan. So naglagay siya ng balag pangsuporta doon sa mga uh, tanim na siling panigang. At ang distansya ay aabot sa halos thirty, halos thirty centimeter. Parang kasing, uh, kasing agwat nung pagtatanim ng sitaw. Sa management naman guys, uh, regular yung paglalagay niya ng fourteen fourteen fourteen. Yun lang ang ginagamit niyang fertilizer, yung complete fertilizer. At sa mga uh, control naman ng mga peste, fungicide, gumagamit siya ng kahit anong fungicide na pang-spray. Yan ang kanyang ginagamit. Guys, sa aming pag-iikot, napansin namin na doon sa kanyang ampalaya, yung mga tudling, sa pagitan ng mga tudling, doon niya tinatanim yung ibang mga sili. So, alternate. So, uh, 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 sa isang tudling, ampalaya, yung pagitan ng dalawang ampalaya, may mga nakatanim na sili. Yan. Kasi nga naman guys, kung siya ay bumili ng thirty-one trays at ang laman ng kada isang trays ay one hundred twenty-eight, aabot ng three thousand nine hundred sixty-eight na puno yung nakatanim doon. Yan. At ayon sa kanya, yung harvest time, forty-five days. Yun yung first harvest. Then, every five days, aani siya ng aani. Yan. So, sabi niya kanina, nakakatatlong harvest na siya. So, kung nung forty-five days, nakaisa siya, yun yung first harvest niya. So, nung fifty, second harvest niya, kanina, yun ang pang fifty-five days na kanyang sili. So, pangatlong harvest. At ayon pa sa kanya, habang tumatagal, yung harvest ay padami ng padami. Yan.
Guys, doon sa halos four thousand na puno ng sili, yung kanyang pinakamaraming harvest daw ay umaabot sa seventy bundles. Yung laman guys ng isang bundle ay sampung kilo. So nangangahulugan yon ng seven hundred kilos sa isang ani na pinaka, pinaka-peak, yung pinakamarami. At ang uh, presyo ng kada kilo ngayon sa yung benta niya ay umaabot ng sixty per kilo. Kaya ayon sa kanya, umaabot ng mahigit forty thousand, nasa forty-two thousand yung kanyang uh, kinikita sa isang anihan lang doon sa four thousand kilos, ah, four thousand puno. So maganda guys. Pwedeng i-consider kapag ka mayroon kang ganyan uh, lupa, sundan mo lang yung kanyang ginawa, pwedeng i-consider. Guys, magkaroon tayo ng part two dito guys para sa uh, kamatis. Mag-interesting din yung kamatis at saka yung ampalaya niya. Ang ganda ng ampalaya niya eh. Magkaroon po tayo ng part two. Okay guys, don't forget to subscribe and click the notification bell for more update. Thank you for watching. Happy farming!